Ah, alam ko at alam ng halos ninety percent ng mga Pilipino ay alam din nila na itong si Speaker of the House Martin Romualdez may balak o gusto maging presidente dito sa ating bansa. Ang ginagawa niya sana, hindi to, hindi minadali. Dapat dinahan-dahan niya at saka dapat marunong siyang maghintay ba? O, ang ginagawa niya ngayon, sinisiraan, naghanap ng kahit ano nang ginagawa ni Martin Romualdez para siya ang susunod na maging pangulo ng ating bansa. Mali ang strategy mo, sina uh, Speaker Martin Romualdez. Kung ako sa iyo, dapat naghintay ka sa tamang panahon at saka kinakaibigan mo ang mga Duterte. Kasi kung tingnan natin ang ang sitwasyon, malaki ang posibilidad na magiging presidente ka pagdating ng panahon kung naghintay ka lang sana. O, tingnan mo. Alam mo at alam ng mga maraming Pilipino na pagkatapos kay Bongbong Marcos si V P Sara. Pagkatapos kay V P Sara, pagpalagay natin si Imee Marcos. Or ikaw, pwede na ikaw. Kung marunong ka lang ba, ginamit mo yung utak mo. Kasi chance na ba, pagkakataon na sana na ang Pilipinas, ang bansa natin, hawak na ng mga Marcos at ng mga Duterte. So, malaki ang posibilidad na magiging presidente ka sana kung marunong ka maghintay. So, ang ginagawa mo ngayon, ginigipit mo si V P Sara kasi ang gusto mo, mapadali yung panahon, mapadali yung oras na mailuklok ka sa pagiging presidente sa ating bansa. Tingnan mo ngayon. Ngayon, kahit dyan sa inyo, sa pagiging congressman mo, tinatakbuhan mo na congressman, naghanap ka na ng bota sa mga kalaban mo, kaka, uh, katunggali mo dyan sa pagiging house, uh, pagiging congressman. See, nakita mo? Kahit dyan sa, sa distrito mo, nahi, mahihirapan kang manalo. Dapat, marunong talaga maghintay sa tamang panahon at huwag mong isipin na lahat ng bagay ay makukuha sa pera at huwag mong isipin na lahat ng bagay ay makukuha sa uh, koneksyon. Kung naging Mabuti ka lang sana kung ang ginagawa mo, kinakaibigan mo yung mga Duterte, naging neutral ka, nag, ano ka lang ba, yung kung ano ang designation mo o kung anong trabaho mo, kung anong position mo as a House Speaker, dapat yun lang yung ginagawa mo. Huwag ka nang sumobra sa limit. Dahil hindi man, tulad mong mga Pilipino ngayon na marunong na, hindi katulad noon na kahit cellphone wala, hindi, so wala na. Mali ang diskarte mo, House Speaker. So, ang advice ko sa'yo, maghanap ka ng paraan na maging okay uli yung mga Marcoses at itong Duterte family. Kasi sa totoo lang, kahit mag-eleksyon bukas, hindi talaga mananalo ang mga Marcos. O ikaw, Romualdez, wal, so. Sana kinakaibigan nyo na lang ang mga Duterte. At sana naghintay ka sa tamang panahon. Yun lang, Martin Romualdez.